No, just a little bit there. I think maybe steam it or something. I don't know. Yeah.
No. Second store. Ito yung ano, ito yung stock na natira. Tapos hahanapin natin ngayon yung yun oh, mga kateam, dito tayo sa ano, sa back stock ng Walmart. Ito. Hinahanap natin yung ano. Ito maganda. Yeah, no, okay. Check natin yung ano, yung product. Yan, nabali. Ito yung ano. Ito yung area natin. Ah, ito yung hinahanap ko. Ito yung maganda. Yan, bali meron tayong dalawang delivery. Tapos meron pa extra ano. Yan, dito tayo sa ano, sa likod ng ano yan, ng Walmart. May mga nakaharang sa area natin. Kailangan linisin muna natin to para maayos tayo. You know, mga katim. Ito yung una, second day natin ngayon. Dito tayo sa Walmart Northland. Yan o. Ito. Dito tayo sa aisle niya. Dadalhin natin to. Buti lang nakuha ko tong ano, yung paleta niya, no. Yan yung pinakamagandang paleta pala. Para hindi ka mabigatan. Dito tayo ngayon sa aisle number 5. Ngayon ko lang na-discover na may mga kulay-kulay rito. Tapos, tinuro sa akin sa kabilang Walmart yung kung paano maging magaan. Hinihingal ako aga pa. Yan. Lagyan yan sa ano, sa aisle natin. Aisle number 5 tayo. Ito na yung ano mga katim, yung last store natin. Walmart, Fresco, tapos ito No Frills. Ito malapit na sa amin to. 10 minutes lang to nasa bahay na eh. Ano to, Carrington Plaza, Northwest. Eh, dun lang kami sa kabilang side. Mga 5 to 10 minutes lang nasa bahay na. Kaya ito, break muna tayo. Magamit natin yung break. Kasi minsan di natin nagagamit yung break pag sobrang dami yung ano, delivery. Pag yung gipit ka sa oras. Kasi minsan ang Minsan kasi ano eh, minsan pagka sobrang dami ng delivery, tapos masyadong matao dun sa store, tumatagal yung trabaho. Sa yung oras mo saktong-sakto lang. Pag yung lahat yun may ano pag yung lahat yun merong delivery. Doon ka lang magagahol na aabot siya ng parang 8 oras siya abutin yung trabaho. Ito medyo ano tayo ngayon kasi halos dalawa lang yung ano eh, yung delivery. Kaya mo tayo. Importante yung kumakain tayo. Para sikmura natin din ano, humapdi. Kain tayo mga katim. May mga konti pasok na tayo sa loob pagkatapos kumain. Yan lang ang buhay natin dito sa Canada. Hindi naman tayo pumunta dito para magpasarap lang eh. Pumunta tayo dito sa Canada para ano, kumita. Kumita ng mas malaki, makaipon ng mas malaki, 'di ba? Eh kung maganda lang ang buhay namin sa Pilipinas, bakit naman kami magka-Canada, 'di ba? Iba nga diyan, milyonaryo at milyonaryo na eh, nag-Canada, nagtiis pa sa Canada, 'di ba? Kami pa kayang isang kahig isang tuka lang sa Pilipinas. Hindi pa masasaya na pagdating mo dito, mag-asawa ka sa trabaho, di ba? Nakakasawa talaga. Kasi pag nandito ka, sayang oras mo eh. Hindi naman kagaya na sa Pilipinas, hindi sayang oras mo. Tambay ka nga lang doon, maganda na yung oras mo kasi marami kang mapupuntahan eh. Marami kang matatambayan. Eh dito, pag tambay ka dito, masisira ulo mo rito. <laughs> Uuwi ka ng Pinas talaga rito pag yung standby ka lang, di mo ginawang makulay yung buhay mo rito sa Pilipinas, sa Canada. Di ka nag ano na para hindi ka mag-isip, para hindi ka mag ano, parang hindi ka ma-stress. Yan. Pag tambay ka dito, ma-stress ka. Kaya kailangan kung may free time ka, tas may pahinga rin. Pag mahaba yung free time mo, eh, anuhin mo, gamitin mo para malibang ka rin. Habang nagtatrabaho ka, nalilibang ka na rin. Yan, yun lang maganda rito sa baka sa trabaho rito. Kasi kung nasa Pilipinas kami, wala kaming bahay, wala kaming sasakyan. Baka puro utang na kami doon. Tapos hindi mapag-aral yung mga bata kung nasa Pinas kami. Kasi hindi naman kami mayaman eh. Di ba sabi ko nga kanina, yung iba nga mayaman na, nasa Canada pa. Kami pa kayang hindi mayaman. Hindi pa ba kami sasaya sa Canada, di ba? Kaya malaking tulong sa amin to nung nakaalis si Ste. Naghintay kami ng 3 taon, nakuha niya kami. Dati matagal eh, matagal ang kuhaan dati. Ngayon mabilis na eh. Ngayon kasama na pamilya eh. Mas mahirap yung dati na umaalis ng ano, galing Pilipinas. Kasi minsan mag-isa lang sila, 2 to 3 years bago magkaroon ng kasama. Pero minsan pwede mo i-apply ng ano, couple, yung asawa, maiwan mga naman yung anak mo. Yun lang, may maiiwan pa rin. Eh ngayon, buong pamilya na. Pag nakarating dito, buong pamilya na. Wala na problema, di ba? Kaya, Hindi tayo magreklamo sa Canada. Malaking tulong sa atin ng Canada. Kaya ganun. Eh, kung mayaman lang tayo, di ba? Bakit hindi? Sa Pilipinas tayo. Okay, doon na tayo. Nakakain na tayo. Check na natin yung ano, yung gagawin natin sa loob. Pasok tayo sa loob. Ayan o, 135 Carrington Plaza. Malapit lang sa atin to eh. Ano. Marami rin dito ano, for rent. Ayan, lahat ng ano na yung for rent yun, oh. Pagka-check natin yung mga ano, telephone number ng mga yan para may contact number kayo. Northwest area naman to. Kaya lang, hindi yata dito ang entrance dito sa kabila. <laughs> Yan, may McDo na rin. May McDo dyan, oh. Ayun, oh. McDonald's. Automatic ba ito? Yun, automatic naman pala eh. Yan, dito naman madilaw. Yung kanina, parang kulay blue. Yun yung pagkakaiba nila. Pagpasok natin, hanapin natin yung customer service ko. Tayo, mag tayo login tayo sa visitor. You know, mga katim, dito naman tayo sa ano, ito yung stock na natira. Tapos hanapin natin ngayon yung ano, ito marami stock na natira. Yung delivery, hanapin natin kung nasa na yung ano, yung delivery niya. You know, mga katim, at tapos na ang ating trabaho. Ano oras na ba? 4 o'clock. Bali dapat tapos tayo ng 3:30. Eh, inabot tayo ng 4 o'clock. Maganda na yung sobra tayo ng oras, huwag na yung sakto. <laughs> Uwi na tayo at si Ate Kyra susunduin pa natin. Nagpapasundo si Ate Kyra. Pero uwi muna tayo sa bahay, palit tayo ng damit at bahala na kung anong gagawin natin sa bahay. Eh, ano to si Este, baka nagluto na ng makakain yun. Check natin kung ano yung makakain natin pag uwi. Let's go! Yan.
You know, mga katimata. Yun. Kaya sa magpagasolina, tumaya tayo ng lotto. Ito. Yung unang card, dalawang card kasi yun, isang regular, isang pre-play yung nakaraan. Meron siya extra. Lagi niyo siyang lalagyan ng extra. Tapos ito nga, nakaano tayo $8 kasi. Kanina nagulat ako eh. Sabi ko ba, nanalo ako yung pala ano. Nanalo tayo ng dalawang pre-play. Yung dalawang pre-play na yun, lalagyan natin ng dalawang extra play para magiging apat na laro na siya. Yan. Nakaraan, one free play, ngayon dalawang free play. Eh, sabi ko kahit paano, may, yung nananalo tayo kahit sa bababang paraan lang. Importante, lumalaban yung card natin. 11, 11 lang. <laughs> Yan. Importante, yung kahit nga balik taya, matutuwa na tayo, di ba? Yung pa kayang malaking malaking panalo. Eh, sabi ko nga, ang lotto naman kasi merong ano yan eh. May grand prize. Tapos meron siyang classic price na ano, na 5 million, 1 million, gano'n, 100,000. Sabi ko, okay na yun, basta mabawasan lang yung ano natin, yung mga utang, 'di ba? Hindi mabawasan. Mawalan lang tayo ng utang, zero tayo sa utang, mayaman na tayo. 'Di ba? Ang sarap-sarap ng ganong feeling na wala kang utang, no? 'Di ba? Tapos yung sinasahod mo, sobra na lang sa sobra-sobra na sa budget mo yun. Walang dito sa Canada, walang taong sa buong mundo, walang taong walang utang. Kahit bata pa may utang na, di ba? <laughs> Yun sabi nila, bata ka pa may utang ka na. May utang ka na sa magulang mo, yung pagbata ka na. Yan. Ito pa nakakatawa pa rin. Nakaraan one free play. Ngayon dalawang free play na, malay natin. Kasi ang huli kong napanalunan na cash dyan last year, $50. Tuntuwa na ako noon. Sabi ko na, oh, you win $50, diba? Last year yon. Eh ngayon medyo hindi pa tayo ano. At ayan, basta swerte din tayo mga katim. Samahan nyo lang ng, tulungan nyo lang ako sa pagdadasal yung mga subscriber natin dyan. Dasal-dasal lang tayo. 11, 11 lang. <laughs> Pag di tayo 11, di tayo mananalo. <laughs> Yan, kailangan lumalaban tayo. Yun lang naman yung pinaka ano natin dito eh. Yung vision nating sugal, yan lang naman ang pinaka, kasi sugal yan, di ba? Basta tumaya ka, sugal yun. Yun lang naman natin, ang vision natin dito, wala namang iba. Unang bisyo ko lang dito, mag-edit. Yan. Yung parang yung pag-i-edit ng video, parang baga sa ano, yung mga naglalaro ng mga Mobile Legend, di ba? Mga Roblox, mga ganyan sa kabataan. Sa akin naman, ang pinaka-libangan ko, yung pag-i-edit. Yun, parang naging parte na ng buhay ko yun. Hindi naman kasi ako mahilig sa mga computer eh. Dati pa high school pa lang ako, ganun na eh. Mga kasamahan ko, maarkila pa ng, ano yan eh, ng mga computer, di ba? Magkano per hour, mga $5, ay 5 pesos per hour, mga ganun dati sa school. Ako hindi ako nahilig ng ganyan.
Kaya lang, ako kaya, dati wala akong salamin. Ang vision ko 2020. Simula nung humawak ako ng ano, cellphone, ng gadget. Simula nung umalis si Este. Kasi kailangan namin meron kami cellphone, busy kami sa cellphone, busy kami sa gadget kasi nga ano eh, nasa ibang bansa, nasa Canada siya, nasa Pilipinas kami. Kailangan namin gumamit ng gadget. Tapos noon, yung nag-edit na ako, yun, nagsalamin na ako. Yan. Pero okay na, masaya naman kasi sabi naman ng nag-ano sa mata na pagdating ng 40 and up, asahan mo na na may chance ka nang magsalamin. Kahit ayaw mo magsalamin, pag may chance na malabo yung mata mo pag 40 and up na raw yung edad natin. Yan. Siyempre, nandun na tayo sa range na yun eh. 40-50, nandun na tayo eh. Kaya, ganun. Okay lang. Yan. Eh, ano ngayon? Thursday ngayon. Last day na, Thursday ngayon. Natapos natin yung tatlong araw nating trabaho sa Coke. Kahapon yung last day natin doon. Tapos, next week uli. Monday to Wednesday uli next week. Yung sa Coke naman, merong may mabigat, merong hindi. Ganun lang. Kahit saan naman trabaho, may mabigat, merong hindi, di ba? Kaya okay lang din. Dito na, Thursday ngayon, mamayang 10 PM, doon naman tayo sa ano, sa Walmart. Yan. 3 days yun, Thursday, Friday, Saturday, na 10 to 8, 10 PM to 8:30 AM. Yan, yun ang ano natin. Yan yung routine na natin. Parang, pag yung ganyan na ilang buwan ng ganyan ginagawa mo, makakasanayan mo na. Kasi ako 4 years, ang 4 years akong ano eh, 11 to 11 to 11 to 11 ang pasok ko noon. Ay, hindi, 2:45 to 11 ang pasok ko noon, 4 years yun. Pero yun, nasanay, at least ngayon naka-adjust na ako na magkaiba ang oras ko, iba-iba na. Kaya okay na, masaya din. Kasi pag nandito ka sa Canada, malaki pagkakaiba ng Canada, Pilipinas. Yan. Kaya ito, pinapakita ko na sa inyo yung ano, yung sistema sa Canada, yung buhay sa Canada. Kaya yan, kalma-kalma lang tayo ito. I-on na natin yung Uber. Tapos nun, abang-abang tayo. Dito muna tayo sa ano. Huwag muna ito kasi pag pauwi na ron eh. Abang-abang tayo banda rito sa Starbucks. Starbucks ang malakas dito eh. Doon tayo mag-uumpisang mag-intay. Okay, let's go. You know mga katim, mabubuksan na natin yung Uber. Ayan. Bali ano tayo, Uber Eats, nasa ano tayo, nasa gold. Siguro naka 104, ito yata yung ano ko, 146 points yata to o yung delivery natin. Gagawin natin, i-on natin siya.
Ah, kailangan siya ng ano, ng verification. Yun maganda rito mga ka-team. Kailangan ng verification para sigurado na ikaw may-ari ng account. Yan. Papakita mo lang naman yung mukha mo eh. Yan. Yan. Yun lang maganda dyan. Hindi pwedeng gamitin ng ibang tao. Oh, yan. Nakalagay ready. Yan, mag-aano na tayo. Maghihintay na tayo ng yung ibibigay niya na ano, na ruta. Liwanag. <laughs> Nakatutok yung araw sa atin. Kaya ito. Yan, dito nga tayo sa Starbucks. Abang-abang lang tayo. Ano yan eh, may parang tumutunog siya. Titit, titit, titit. Para maalarma ka na meron siyang binibigay na delivery. Ang Uber, meron siyang ano, pagka may mga radar yan eh. Yung radar parang sa buong nasasakupan niya, pag nag-save ka ng radar, bibigyan ka niya kahit nasa malayong lugar ka. Kailan ko lang napag-aralan yun eh. Kasi nakaraan, pinindot ko na pinindot. Kala ko kung ano yun eh, mga 2 times, 3 times, radar pala yun. Kaya minsan napipindot natin kahit malayo tayo. Kaya ngayon ginawa ko, hindi ko muna siya pinindot. Kung nasa, kunwari nandun ako sa ano, sa northwest area, wala tayo sa area natin, gusto natin kumuha dito, pwede natin buksan yung ano, yung radar niya. Na northwest ka, pero may nasa hagap siyang nasa northeast ka, nasagap siya doon sa area natin sa northwest, pwede mong kunin kahit na malayo ka. Kasi may radar eh. Yan ang maganda dyan, may radar siya. Yun lang. Kaya ngayon hindi ko na ino-on kasi minsan, pag ino-on mo ng ino-on, nagsasave ka na nagsasave ng mga radar, puro malayo na bibigay sa'yo. Minsan nagkakamali ka ng pindot, di ba? Ang layo. Kagaya nakaraan natin, 30 minutes yata yun, $8 lang. Babalik tayo, wala tayong ano. Yun ang mahirap. Lugi, lugi ka sa ganun. Kaya kailangan ingat-ingat ka lang din. Hindi ko na gagamitin yung radar nila kasi ang hirap eh. Nalilito ka na saan ba to? Yung pala yung binigay niya sa malayong lugar pala yun. Eh siyempre, hindi natin alam. Yun ang maganda sa kanya. Ito kasi para siyang ano eh. Parang marami kang mapagkukunan kung wala sa area mo, no ka sa area ng iba. Parang ganon. Ayan. Okay. Tingnan lang natin, wala pa tayong binibigay na ano sa atin. Tabi-tabi na yan dito, Walkbox, Opa, Starbucks, Shoppers, tas yan oh, Pizza, Taco Bell, Burrito, tapos sa Subway. Magkakaroon pa ng isa ron eh. Ewan ko ano yung bagong ano. Maganda rin yung isang ano doon sa pinakadulo sa may gasolinahan doon. Magkakaroon ng bagong restaurant doon eh. Nakalimutan ko lang kung ano yun eh. Pero maganda, ay ano, Edu. Edu, yun. Magkakaroon sa dulo ron. Kaya abang-abang lang tayo.
No, just a little bit there. I think they steam it or something. I don't yeah.
Yan. Ito yung ano natin mga ka-team. Yung una nating delivery sa Starbucks. Yan. Okay. Yan. Yun yung unang delivery natin. Uuwi muna sana ako eh. Sabi ko medyo matagal eh. Buti nabigyan lang tayo. Yan. Delivery na natin mula sa Starbucks. Yun o, at na-deliver natin yung unang ano natin, customer sa Starbucks. Yan.
Ano kaya yun? Nag-message dun sa ano, sa Coke kasi may group chat ang Coke eh. Para sa mga merchandiser. Kailangan binabasa mo yung ano, yung mga chat nila para hindi tayo nakakamiss ng ano. Yan eh, mamaya basahin ko yun. Yung kung ano yung pinapadala nila. Bring your own device. Ano kaya yun? Okay, let's go.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with.